Hello, hello mga bestie. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi meron akong nararamdaman dito sa lalamunan ko na hindi ko maintindihan. Nahirapan akong kumain. Uminom okay naman, pero yung pagkakain ako para akong mabubulunan. So, kagagaling lang namin sa ospital. Ayun, tiningnan ng camera yung aking lalamunan dito. Tapos wala naman, okay naman daw. Maganda yung lalamunan ko, wala naman tonsillitis na nakita. Kasi yung pinuntahan namin, yung doktor, it's dito lang siya specialized sa nodo or sa lalamunan. Hanggang dito lang yung camera. Pinasok yung camera dito sa ilong ko hanggang dito sa lalamunan. Wala namang nakita, maganda naman daw yung lalamunan ko. Pati yung dito, yung daanan ng pagkain. Tapos, babalik ulit kami sa 25. Doon naman daw kami magpapatingin sa, naika. Naika sa Japanese language. Tapos, sa English, internal medicine ata yung sa English. Doon naman kami magpapatingin. Ipapasukan naman ng camera yung mula sa ilong hanggang dito, hanggang sa tiyan. Titingnan kung ano yung problema. Kasi hindi talaga ako makakain ng maigi. Mayroon naman akong ganang kumain pero nahihirapan akong lumunok ng pagkain para akong mabubulunan. Kumbaga nai-stuck yung pagkain dito. Tapos iinom agad ako ng tubig kasi natatakot ako. Baka mabulunan ako kaya iinom agad ako ng tubig kasi parang nai-stuck yung pagkain dito sa lalamunan ko. Kaya hindi ako nakakapag-review at nakakapag-video sa bahay namin sa taas kasi nga wala akong ganang gumawa ng video. Kaya ngayon magbablog muna ako para ma-update ko kayo kung bakit ako <laughs> walang upload o kung bakit ako walang review. Pauwi na kami mga bestie. First time ko yung camera ipapasok sa ilong. Grabe, naluluha ako. <laughs> Nakakaluha. Tapos medyo nakakakiliti. Pero masakit konti lang. Pero kaya naman. Ganun. Sana gumaling na tong lalamunan ko. Sana makakain na ako ng maayos. Hirap kumain. Update ko ulit kayo kung ano man yung ano ng doktor. Kung ano man yung makita. Sana wala din. Baka ano ko lang din to. Baka sa stress lang din to. Iniisip ko lang ganun. Bali, pauwi na kami ngayon. Grabe, nagka-snow pa. Nagka-snow pa, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Dapat wala nang snow, eh. <laughs> Meron pa, oh. Ang dami. Nagka-snow pa sa lugar namin. Kaya lumamig na naman. Eh, spring na ngayon, eh. Bigla ba namang nagka-snow? <laughs> Eh, grabe yung snow, oh. Ay! Sapatos ko! Lumulubog! <laughs> Ayan, grabe na naman, mga bes. Ano ba itong snow na ito? Hindi na naman mapigilan. March na March.
So, andito na kami sa bahay, mga bestie. Ayan si Brownie, oh. Brownie! Ayan si Brownie. Brownie! Oh, hello daw. <laughs> Brownie! Alam niyo yon, yung kain na kain na kayo ng pagkain, pero hindi niya naman malunok ng maigi. Kaya ang hirap. Para talaga akong mabubulunan. First time ko talaga yun, mga bestie. Naka-experience na ba kayo ng camera sa ipapasok sa ilong? <laughs> Grabe. Kung ano man to, sana gumaling na. Hirapan talaga akong lumunok. As in, para akong mabubulunan. Ito pala yung suot ko kanina, ang pagpunta namin sa ospital. Ayan. <laughs> Nakaano lang ako, pantalon na maluwag. Alam niyo, parang pumayat talaga ako. Grabeng luwag ng mga pantalon ko. Kakaiba. Ang luwag, oh. Sinikipan ko na nga yan eh. Tas ang luwag pa rin. So, bumili ako ng tsinelas sa Daiso kasi yung luma ko, sira-sira na. So, ayan, kanina pumunta ako sa Daiso. Tapos ito, binilan ko si nanay ulit ng sinulid niya. Tapos bumili ako ulit ng ponytail. Ayan. Cute, oh. Pink. Pink siya. Ayan, oh. Tanghalian na namin. Sana makakain na ako ng maayos. Nahirapan talaga akong lumunok. Kaya ang kinakain ko minsan lugaw. Lugaw para malambot yung kanin. Yan, update ko lang kayo sa aking buhay-buhay. Kaya hindi ako nakakapag-review o nakakapag-upload. Kaya ganun. Wala akong gana. May nararamdaman ako sa katawan. Si Beskin ito. <laughs> Nagbibihis na. Kain. Okay, kain lang kayo dyan. Kiss? <laughs> Kiss! Kumain ka doon. Ba't kikiss ka pa? Brownie, kain ka ng marami. Aba, wala na. Mamaya maingay na naman yan. Ayan. Grabe na naman yung snow, oh. Grabe. Si Brownie, di makita eh. Yan yung snow namin, oh. Grabe. Ang lamig. Hindi makita si ano, no? Si Brownie sa dilim. <laughs> Ay, ligpitin ko lang yung sapatos ko. Ito yung ginamit ko kanina, yung aking Adidas, oh. Maganda pa rin siya, oh. Puti pa rin siya. Madalang lang kasi kaming lumabas. Isang beses sa isang buwan. Tapos, January, February, March. Ngayon, hindi kami lumabas kasi walang pera. <laughs> Totoo. Yun yung totoo, walang pera. Walang panggala. Kaya walang labas-labas. Dito lang kami sa bahay. Sa Lunes, dapat manonood kami ng ano, sine. Eh, kaya lang nga, di ba? Punta kami ng ospital, baka makancel yung sine. Pag may time pa, tingnan natin kung baka makanood kami ng sine. Yung Dune, yung part 2 yung papanoorin sana namin. Sana gumaling na tong lalamunan ko. Please, Lord.
Sana pagalingin niyo nilalamunan ko, Lord. So, yun lang. See you on Monday, mga bestie. <laughs> Bye-bye! So, natuloy nga kami ng March 25, Monday sa ospital. Pero na-risked kami kasi nga hindi pa daw nakakapag-prepare ng machine yung ospital. So, natuloy na lang kaming manood ng sine, yung Dune Part 2. Pero para sa akin, hindi ko siya bet kasi masyadong malalim yung story, so hindi ko maintindihan. <laughs> So, nagtuloy na lang kami mag-date at ayan, kumain kami ng yakiniku ni Beskin at enjoy naman kami kahit may konti pa ako nararamdaman that time. So, yun lang mga Beski. Update ko na lang ulit kayo sa March 29. Bye!